Taos puso ang pasasalamat ng mga mag-aaral mula sa iba't ibang paaralan sa San Luis, Agusan del Sur. Ito'y matapos makatanggap ng pamasko mula sa mga tropa ng 26th Infantry Ever Onward Battalion sa kanilang isinagawang Community Outreach Program na may temang Pamaskong Handog na ginanap sa naturang lugar noong Disyembre 4. Tumanggap ng school supplies ang mga benepisyaryo mula sa National Bookstore, donuts mula kay San Luis Agusan del Sur Municipal Councilor Honorable Ramil Pulvera, dental kits at vitamins mula sa Rural Health Unit ng San Luis at tsinelas naman mula sa naturang unit. Ang nasabing aktibidad ay dinaluhan ng faculty and staff ng Luginasan Elementary School, mga guro mula sa DOP Santa Rita IP School, Policarpio Elementary School, Barangay Council ng Barangay Santa Rita at Barangay Policarpio, kasama ang mga magulang ng mga estudyante na kung saan kabuuang 240 na mga estudyante sa nasabing mga paaralan ang naging benepisyaryo. Ang Community Outreach Program ay taunang aktibidad ng unit na may layuning magbigay ng pag-asa, inspirasyon at biyaya sa panahon ng holiday season para sa mga naghihirap na mga mag-aaral sa area of operations nito. Samantala, ipinaabot naman ni 26IB Commanding Officer Lieutenant Colonel Sandy Maharocon ang kanyang pasasalamat sa mga stakeholders na namahagi ng kanilang biyaya para sa mga mag-aaral sa Geographically Isolated and Disadvantaged Areas o GIDAS. Pinuri naman nito ang CMO officer ng naturang unit na si Lieutenant Casey Abuan sa pagsisikap nito na maging matagumpay ang gift-giving activity. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News.